Ang atay, may gawain siya. So, isulat muna natin ha. May tatlong, actually, marami ang function niya. More than 500. Pero, isusulat lang natin dito yung mga major gawain ng atay. Ang ginagawa ng atay, number one, is siya ang tagasala ng mga toxins. Tagasala ng mga toxins. So, lason at dumi. So, ang gagawin niya dyan, lahat ng pagkain na natunaw sa ating bituka ay, so kapag natunaw na yung kinain, liquid na yan. So, nandun sa bituka, mayroon tinatawag tayong portal vein or ugat padiretso sa bituka. Bago irasyon sa mga cells, dapat muna dumaan yung liquid na yon na pagkain na natunaw papunta sa liver or sa atay para i-purify or salain para matanggal din yung mga microbes or mikrobyo, matanggal yung mga lason at iba pang mga hindi kanais-nais na pwedeng makasira sa kalusugan natin. So, i-filter niya yan. Pangalawa, yung amino acids. So, yung mga pagkain na protina, pag natunaw na yon, syempre, i-breakdown yun ng katawan into amino acids. So, yung amino acids naman, ipagkukumpul-kumpul naman yun para ma-build into muscles or yung ating mga tissue o kaya yung mga laman. Ang laman yan ay mga protina. Okay? So, sa oras na hindi na proseso ng tama at dumiretso agad, dumalo yung dugo, yung amino acid diretso sa may puso, pwedeng mamatay ang tao. Oo. Pwedeng makomatose agad. Number 3, sobrang pagkain. Yung mga sobrang pagkain, okay. So, kapag sobra na yung mga, hindi na yung calories, hindi na nababurn. So, ang gagawin niyan, magiging bilbil or fats. Yun yung ginagawa ni atay. Pang-apat, patay na red blood cells. So, every second, 10 million red blood cells ang namamatay. Patay na red blood cells. So, every second, 10 million na cells ang namamatay. Gagawin niya, kukolektahin niya yon para gawin bagong red blood cells. So, very important talaga ang trabaho ng atay. Yung iba pala, yung ibang mga na nag-gather niya ng mga toxins o kaya mga lason ay gagawing bile. Gagawing bile. So, ang bile or apdo, mapait yan.
Kaya sinisecrete niya yan dun sa tiyan para tunawin yung mga taba. Tapos yung mga daanan ng GI tract, gastrointestinal tract, daanan ng pagkain na may mga nakabarang cholesterol or taba, siya rin yung maglilinis nun. Kasi pag, di ba, ang tubo, napansin niyo yung mga tubo, yung mga lababo, kapag marami ng mga natigas yun, lalo na pag malamig ang panahon. Ganon din sa atin kapag may mga sebo o kaya mga taba, yan. Kaya si apdo or bile, very important yan para maging malinis ulit yung daanan ng pagkain. Number 5 is production ng cholesterol. Ang cholesterol ay syempre, na-breakdown na yan doon sa bituka. O, ginagawa din yan sa liver. So, yung mga pagkain na mataas sa cholesterol, ang gagawin niyan, dadalhin uli yan sa atay. So, dadalhin uli yan sa tulong ng lipoprotein. Ang lipoprotein yan yung tagapag-transport, tagapagdala. So, may tinatawag na high-density lipoprotein at low-density lipoprotein. So, HDL, yan yung good cholesterol, LDL, yan yung bad cholesterol or low-density lipoprotein. Ang pang-anim naman is control ng insulin at thyroid. Okay. So, iniisip natin, yung thyroid, mayroon siyang dalawang importanteng hormone, T4 or thyroxine at saka triiodothyronine or T3. So, akala natin dito yan nako-convert. Hindi. Sa liver po yan or sa atay po yan kino-convert. Tapos, yung ating insulin, akala din natin walang kinalaman si atay sa pagtulong dun sa insulin control. Malaki ang tulong niyan. Actually, base sa pag-aaral, yung mga may sakit nga sa pancreas is may mga parasite din sa liver. Kaya sila nagkakaroon ng diabetes. Isa na dun sa parasite is Staphylococcus aureus. Oh, Staphylococcus aureus. Letter B is bodega ng katawan. So, bodega ng katawan, ibig sabihin storehouse, storage. Yung mga kailangan na gamitin, halimbawa, pag nag-sports, kailangan mo ng extra energy, extra na mabilis na pagkukunan ng sugar, diyan yan kukunin. Kasi may bodega nga, may naka-stock. Oo. Yan yung trabaho ni liver. At the same time, yung mga excess or sobra, iihi lang yan.
Kaya gagawin niyang urea. Oh. So, very important na maganda rin dapat walang bara ang kidney. Kasi yung mga sobra na mga lason ay kino-convert niya into urea para mailabas sa ihi. So kapag barado na, sobra ng uric acid, sobra ng creatinine sa kidney, yung mga dumi, toxins dun sa atay, wala nang labasan, barado na eh. Sa kidney niya kasi pinapalabas yun. Oh, yung iba naman sa colon or sa bituka. So, pero yung urea, sa ihi yan nakukuha, ay sa ihi yan lumalabas, sa kidney niya yan tinatapon. Okay. Then, meron din tayong pangatlo. By the way, isa pa pala dito mahalaga is prothrombin. Kapag nasugatan ng tao, automatic yan, may mag-aampat ng pagdurugo. Pag sira or may sakit yung atay, kulang sa prothrombin, nako, maagas na ang dugo, tuloy-tuloy. Mamamatay yung tao. Okay. Letter C, safety valve ng puso. Sa taas ng liver, kung ito yung liver natin, dito yung heart sa taas. Yung heart. Mayroon niyang valvula o kaya tawag nito, ugat, na ang tawag ay hepatic vein. So yung hepatic vein na yan, ugat yan papunta sa puso na nag-aaktong para siyang sponge. Kasi kapag sobrang lakas ng bugso ng, o kaya pressure ng dugo galing sa atay, ito yung atay, ito yung heart. Pag sobrang lakas, malulunod naman yung heart sa dugo. Kaya ang ginagawa nitong tawag nito, ugat, hepatic vein, para siyang sponge na kumbaga ma-slow down, hindi pabigla-bigla or malakas ang pressure para hindi malunod yung heart sa sobrang dami ng dugo. So, yan. So, grabe ang importance talaga ng atay. Napakalaki ng tulong niyan. Hindi pa dyan nabanggit yung more than 1,000 enzymes na ginagawa niya para ma-convert yung mga pagkain into usable form ng ating cells. So grabe, grabe ang papel na ginagampanan ng ating atay. Okay. So, dako naman tayo sa mga karamdaman o sakit ng atay. Okay, dito tayo. Sakit ng atay. May alam ba kayong mga sakit ng atay?
Hepa.
Hepa, yun. Number 1. Hepatitis. So, pag sinabing itis, yan ay Inflammation or pamamaga. O, diverticulitis, ano pa? Arthritis, ano pa? Bronchitis, ibig sabihin niyan, pamamaga, inflammation. So hepa means liver inflammation. O, namamaga. Ito ay dulot ng virus. So, mayroon tayong Hepa A na ang dahilan ay virus din at kakulangan ng kalinisan. Yung Hepa B, Hepa C ay natatransmit yan because of yung hiringgilya, yung needle, yung mga sa vaccine o kaya sa acupuncture, ano ba? At saka STD, sexually transmitted disease. So, yun yung Hepa B, Hepa C. Yung pangalawang sakit naman ay yung sa mga manginginom, cirrhosis. Oo. Ang cirrhosis ay mga yung liver cells na dapat ay malambot, nagiging matigas, nagiging pilat. Pilat ba tawag doon? O, yung scar. Oo. Yun ang nangyayari dun sa mga liver cells. Kaya hindi na sila makafunction. So, para silang statwa na lang. Oo. Yun ang dahilan dun ay yung mga alak, sobrang alak at saka mga lason. Ang pangatlo ay cancer. Okay. Cancer sa atay. Pero, hindi naman agad-agad nagsisimula actually ang cancer sa atay. Madalas, sa bituka, sa pancreas, sa gallbladder, at iba pang parte ng katawan. Nadadamay lang siya kasi, kagaya nung nabanggit kanina, dito sa bituka, mayroon tinatawag na portal vein. Portal vein. Ito ay diretso papunta dun sa atay. So, yung mga pagkain ng mga unhealthy, yung mga antibiotics, yung mga bacteria, virus, etc. Kapag may mga kasama na ditong nagkaroon, let's say, ng may colon cancer. Kapag may colon cancer, yung cancer sa colon, automatic yan, mapupunta sa atay. So, kaya nadadamay si atay. Pero normally, si atay hindi naman talaga pinagmulan masyado. Hindi siya yung pinaka-pinagmumulan ng cancer. Pwedeng sa iba, nauuna madalas. Okay. So, dako tayo sa solusyon, gamot. Paano ba ang mga natural na paraan ng paggamot? So, una, natural na gamot. Natural na gamutan. Siyempre, una, iwasan ang overeating. Mahirapan kasi yung atay. Tapos, yung mga chemicals, iwasan din. Yung mga processed foods, junk foods, refined foods, mga pinainit na mantika, tapos yung saturated fats. Ang mga saturated fats, especially yan galing sa karne. Yan, dyan nahihirapan ang ating atay. Pati yung mga refined carbs or sugar or sweets, dyan po nahihirapan ang ating atay. Okay. So, next is drugs. Oo, yung mga synthetic drugs. Sinisira niyan actually yung microbiome, gut microbiome, yung accurate balance ng ating good and bad bacteria sa bituka. So kapag nasira yan, hihina yung ating immune system. At syempre, mabibigatan din ang liver sa kanyang pagsasala sa trabaho niya. Okay, next is, okay, dito na tayo sa mga gagawin. Tamang pagkain. Okay. So, yung mga pagkain, kung may sakit na, mas maganda kung 50% to 70 or 80% kung raw ang kakainin mo, mga salad, mga prutas, or mga katas ng gulay at prutas, mas mabilis makaka-recover si atay. By the way, si atay, di ba ang butiki pag naputol ang buntot, humahaba pa rin, tumutubo. Ang atay, kahit, halimbawa, ngayon, naputol siya, nasira, na-aksidente, ilang minuto lang, ilang oras lang, kaya niyang mag-regenerate. Magaling siya. Siya ang pinakamalaking organ sa loob ng katawan. Oo. So, mas mabigat pa siya sa ating brain. So, 4 pounds. 4 pounds, tingin ko kulang-kulang 2 kilograms. Yan ang ano niya. So, napakalaki ng papel ng ating atay. So, next naman is juices. Okay. Juices. Nabanggit ko na rin ito. Yung mga carrots, beets, ano pa, kalamansi or mga may mayaman sa vitamin A, vitamins, dito na lang natin yan ilagay sa mga vitamins. Vitamins. So, dito naman sa vitamins, dito yung vitamin A, C, E, yan. Dito yung carrots, yung beets, radish, ano pa, dandelion, ano pa ba?
Kahit papaya.
Yun, papaya, marami namang ano talaga dyan. Maraming pwedeng gawin na pantulong sa ating pinya, malaking tulong din yan.
Guyabano.
Guyabano, at iba pa. Okay. So, next naman ay kailangan din pala ito ng lecithin. 2 kutsara or katumbas niyan sa kapsula. Okay. Then, exercise. Very important ang exercise, kahit walking lang. Kasi kapag tayo ay laging nakaupo, nahihirapan yung ating panunaw, pati yung ating liver. Oo. So, very important na may fresh air din, oxygen. Kasi kapag kulang sa oxygen, yung ating pagtunaw din, mahihirapan. Then, panghuli is herbal. O, yung mga herbal, nabanggit na pala dito yung iba. <laughs> Herbal. Milk thistle ang pinaka sikat dyan. Tapos, yung dandelion, ilipat na lang natin dito. Dandelion, luyang dilaw, parsley, banaba, tinta-tinta, linga, nara, at iba pa. Ano yun? Nang? Milk thistle? Parang wala. Oo.
Pero Artemisia.
Artemisia is ano siya? Wormwood. Iba yun, iba. Oo. Pero malaking tulong din yung Artemisia. Oo. So, ayan. Yung luyang dilaw, very important. Malakas na antioxidant din siya. Oo. Tapos, ang carrots and cabbage, malaking source ng glutathione. Glutathione. Oo. Tapos, ano pa ba? Vitamin C, vitamin E, malalakas na antioxidant, vitamin A. O, makakatulong sa mga free radicals natin. Okay. So, dito naman tayo dumako sa spiritual side. Alam nyo, ang chemical plant ng Panginoon ay, ano? Simbahan, iglesia. Sige. Ilalagay natin dito, iglesia. Ang chemical plant ng Panginoon. Pag sinabi pong iglesia, hindi po yan yung building. Yan po ay grupo ng tao, yung sumisimba. O, galing yan sa word na iglesia. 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 Grego, kung hindi ako nagkakamali, galing siya sa word na iglesia. Tapos, ang iglesia ng Diyos, o ang mga tao na tinawagan, galing yan sa kadiliman. 1 Peter 2 verse 9, papatungo sa kaliwanagan. Oo. At sila ay, ang tungkulin nila is ibahagi yung mga natutunan. Sa 1 Peter 4:2, 4:10. Sige nga, pwedeng basahin natin bago.
Sabi dito, datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kaniyang kagilagilalas na kaliwanagan.
Ayan. So, tinawagan po ang mga taong yan na nagko-compose sa iglesia from darkness into His marvelous light. O, yun. Romans 3:2, pakibasa po.
Marami sa anumang paraan. Ang una sa lahat ay ipinagkatiwala sa kanila ang mag-aral ng Diyos.
Ayan, pinagkatiwala.
Ay ang mga aral ng Diyos.
Yun. Pinagkatiwala sa iglesia ang mga aral ng Diyos. Sa 1 Peter 4:10, ano yung sinabi?
Na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa ay ipaglingkod sa inyo-inyo rin, na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos.
Ayan. So, 1 Peter 4:10, upang kanilang maibahagi sa iba. So, trabaho natin i-share yung mga natutunan natin dito sa liwanag na natanggap natin. 2 Corinthians 5:17, naalala niyo yung tekstong yan?
Therefore,
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature.
be in Christ is creature.
All things are passed away, behold, all things are become new.
All things are passed away.
So, nagiging bagong nilalang na yung mga nagsisimba. Kaya, ang gumagawa talaga ng pagbabago is ang Panginoon. Ito ang isa sa mga ahensya para ma-convert ang mga dating mga makasalanan na sa kadiliman patungo sa kaliwanagan. At ang iglesyang ito ay nagtuturo ng tatlong mahalagang bagay. Una, yung original na diet. Pangalawa, yung original rest na Sabat. O, sa Eden. Actually, lahat ng turo na to ay nasa Genesis chapter 1 to 3. At ang pangatlo, si Kristo ay Diyos at tagapagligtas. Okay. So, yan ang daladalang turo ng totoong iglesia. So, dito ay makikita yan sa Genesis 1:29 and 3:18. Ayan. Yung Sabat naman, Genesis 2:1 to 3. At si Kristo naman na tagapagligtas ay Genesis 3:15. So, yan po ang daladalang turo. Kailangan ibalik natin sa original ang mga tao na nasa kadiliman, papunta sa tamang pagkain. Pag naging malinis na yung kanilang bituka, maintindihan nila yung Sabat, tatanggapin nila si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas. In Jesus' name, Amen.
Amen.